Magandang araw sa ating lahat, lalo na sa mga kapwa ko senior citizen na umaasa sa pensyon mula sa S S S at G S I S. Marami ang nagulat sa mga kumakalat na balita ngayon na di umano'y may darating na anim na libo at walong libo at limandaang piso na one-time payout para sa ating mga pensioners. Maraming natuwa, nagbunyi, at umasa, subalit ang pinakamahalagang tanong ay ito, totoo ba ito? Kailan ba talaga darating ang mga halagang ito? Bilang isang retiradong Pilipino na matagal nang nakatanggap ng pensyon, gusto kong linawin ang mga impormasyong ito batay sa opisyal at maasahang datos mula mismo sa mga ahensya, sapagkat ayokong ang mga kapwa ko senior ay magbilang na ng perang hindi pa naman tiyak o mauwi sa pagkadismaya. Sa panahon ngayon kung saan mahal ang bilihin, kuryente, at gamot, natural lamang na tayo ay umasa sa dagdag ayuda. Ngunit mas mabuting pag-usapan natin ang katotohanan kaysa palakasin ang mga chismis na hindi naman kumpirmado. Unahin natin ang usapin tungkol sa S S S. Totoo, may mga benepisyong nakatakdang dumating ngayong dalawang libo twenty-five, at isa sa mga pinakamatagal ng hinihintay ay ang natitirang isang libong piso na bahagi ng pension increase na ipinangako pa noong dalawang libo labing pito sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong panahong yun, napagkasunduan na tataasan ng dalawang libong piso ang pensyon ng mga retiradong miyembro ng S S S. Ngunit dahil sa limitasyon ng pondo at para mapanatili ang katatagan ng Social Security Fund, hinati ito sa dalawang yugto. Ang unang dagdag na isang libong piso ay naibigay noong taong dalawang libo labing pito, at ang natitirang isang libo ay ipinangako na ibibigay sa mga susunod na taon kapag mas handa na ang pondo. Matagal na natin itong hinintay, at ngayong Agosto dalawang libo twenty-five ay sa wakas ipamamahagi na ang huling isang libong piso bilang one-time tranche payout. Ayon mismo sa opisyal na ulat ng S S S, ito ay sisimulan sa ikalawang linggo ng Agosto at isasabay sa regular na schedule ng monthly pension distribution. Ibig sabihin, ito lamang ang kumpirmadong one-time payout mula sa S S S ngayong taon, at hindi ito aabot sa anim na libo o walong libo at limandaang piso gaya ng ipinapakalat ng mga balita online. Bukod sa one-time na ito, mayroon pang mas malaking pagbabago sa pensyon ng mga retiradong miyembro ng S S S. Simula Hulyo dalawang libo twenty-five, idinagdag na sa buwanang pensyon ng mga kwalipikadong pensioner ang halagang isang libo siyam na raang pitumpu't anim na piso. Ang halagang ito ay hindi pansamantala lamang kundi permanenteng dagdag sa buwanang matatanggap ng mga pensioners.
Kung dati ay mas mababa ang natatanggap, ngayon ay mas mataas na ng halos dalawang libo kada buwan, na malaking tulong sa pang-araw-araw na gastusin. Hindi ito lump sum, kundi tuloy-tuloy na increase na magpapatuloy buwan-buwan. Kung susumayin, dalawang bagay ang tiyak sa S S S ngayong taon. Una, ang isang libong piso na one-time payout ngayong Agosto, at ikalawa, ang isang libo siyam na raang pitumpu't anim na piso na permanenteng dagdag buwan-buwan simula Hulyo. Ito ang malinaw at totoong benepisyong makukuha ng mga S S S pensioners, at ito ay nakapaloob sa mga reformang ipinatutupad upang masigurong hindi napapabayaan ang matatanda. Ngayon naman, lumipat tayo sa G S I S. Maraming kumakalat na balita na di umano'y may walong libo at limandaang piso na one-time payout na matatanggap ang mga G S I S pensioners. Kung tutuusin, napakaganda sanang balita kung totoo ito, subalit kapag tinignan natin ang opisyal na website ng G S I S at ang kanilang mga memorandum circulars, wala tayong makikitang kumpirmasyon tungkol dito. Ang G S I S ay may malinaw na schedule ng pension release, kung saan tuwing ikawalo ng buwan ay automatic na nade-deposito ang buwanang pensyon sa G S I S eCard Plus o U M I D accounts ng mga retirees. Kapag tumapat ito sa Sabado, Linggo, o holiday, inya-advance ang release sa working day bago ang petsang iyon. Kung mayroong malaking lump sum gaya ng walong libo at limandaang piso, dapat sana ay malinaw itong nakasaad sa kanilang mga opisyal na pahayag at dokumento. Ang tanging totoo ay may inaasahang pension increase ngayong Agosto dalawang libo twenty-five kung saan madadagdagan ng isa't kalahating libo hanggang dalawang libo at dalawang daang piso ang buwanang pensyon ng mga G S I S retirees, depende sa haba ng serbisyo at dami ng kontribusyon ng miyembro. Ngunit gaya ng nabanggit, ito ay buwanang dagdag na tatanggapin at hindi isang bagsak na lump sum. Kung gayon, saan nagmula ang balitang anim na libo at walong libo at limandaang piso na one-time payout? Ang sagot ay posibleng nagmula ito sa maling interpretasyon ng magkaibang programa. Ang isang libong piso one-time payout mula sa S S S ngayong Agosto ay tunay na mangyayari. Ang isang libo siyam na raang pitumpu't anim na piso monthly increase sa S S S ay totoo rin, pero ito ay dagdag buwan-buwan. Samantala, ang isa't kalahating libo hanggang dalawang libo at dalawang daang piso monthly increase sa G S I S ay totoo ring magsisimula ngayong Agosto, ngunit ito rin ay buwanang dagdag at hindi lump sum. Kapag pinagsama-sama ang mga halagang ito at hindi ipinaliwanag ng maayos, madaling umabot sa maling pagkakaintindi na may lump sum na anim na libo o walong libo at limandaang piso. Kaya kumalat ang maling balitang ito, ngunit malinaw na wala itong opisyal na basehan at hindi ito nakalathala sa mga pahayag ng S S S o G S I S. Sa madaling salita, clickbait lamang ito at nagdudulot ng maling pag-asa sa marami.
Alam ko na sa sitwasyon natin ngayon bilang mga senior citizens, napakahirap ng buhay. Ang presyo ng bigas ay halos umabot na sa animnapung piso kada kilo, ang kuryente ay pataas ng pataas, at ang mga gamot na araw-araw nating iniinom ay mabigat sa bulsa. Kaya natural lamang na umaasa tayo na may darating na malaking halaga mula sa gobyerno upang makagaan kahit paano sa ating pinansyal na sitwasyon. Ngunit ito rin ang dahilan kung bakit marami sa atin ang madaling mabiktima ng maling impormasyon. May mga kababayan tayong senior na nakapila na agad sa bangko o remittance center dahil naniwala sa mga balitang ito, at sa huli ay nadidismaya kapag nalaman nilang wala palang darating. Dito makikita kung gaano kalakas ang epekto ng pekeng balita, lalo na sa mga matatanda na ang tanging inaasahan ay ang maliit na pensayon kada buwan. Kaya't napakahalaga na maging mapanuri tayo sa lahat ng balitang naririnig at nababasa natin. Sa panahon ngayon ng social media, mas madali at mas mabilis kumalat ang pekeng balita. Kahit sino ay pwedeng gumawa ng kwento at i-post ito sa Facebook, YouTube, o TikTok, at kung hindi tayo magiging maingat, madali tayong maniniwala. Dapat lagi nating itanong, may opisyal bang anunsyo mula sa S S S o G S I S? Kung wala, ibig sabihin ay chismis lamang yon. Laging tandaan na ang mga tunay na benepisyo at dagdag sa pensayon ay inilalabas lamang sa opisyal na channels tulad ng S S S official website at My S S S Portal, G S I S official website at G S I S Touch app, at mga verified social media accounts ng mga ahensya. Kung wala sa mga ito, huwag basta maniniwala. Para makaiwas sa maling impormasyon, mahalaga na gamitin natin ang mga opisyal na digital platforms na inilaan para sa atin. Para sa mga miyembro ng G S I S, naroon ang G S I S Touch mobile app na maaaring gamitin upang makita ang pension status, makatanggap ng notifications, at magsagawa ng ilang transaksyon. Para naman sa mga miyembro ng S S S, mayroong My S S S online portal kung saan pwede nating tingnan ang ating records, schedule, at iba pang benepisyo. Sa paggamit ng mga ito, hindi na tayo aasa sa mga forwarded messages o chismis mula sa mga kakilala. Kung susumayin natin ang buong katotohanan, malinaw na walang opisyal na batayan ang mga balitang kumakalat tungkol sa anim na libo at walong libo at limandaang piso na lump sum. Ang totoo, mayroon lamang tayong kumpirmadong isang libong piso one-time payout mula sa S S S ngayong Agosto dalawang libo twenty-five, mayroon tayong permanenteng dagdag sa buwanang pensayon na isang libo siyam na raang pitumpu't anim na piso para sa S S S simula Hulyo, at mayroon ding permanenteng dagdag na isa't kalahating libo hanggang dalawang libo at dalawang daang piso para sa G S I S simula Agosto.
Nanatili ring pareho ang schedule ng regular na pension release para sa dalawang ahensya. Ang S S S ay nakabase sa second to last digit ng S S S number, at ang G S I S naman ay kada ikawalo ng buwan. Mga kapwa ko pensioners, huwag tayong magpadala sa maling impormasyon. Ang ating pensayon ay bunga ng ating mahabang taon ng serbisyo at kontribusyon, kaya't karapatan natin na malaman ang tama at tanging totoo. Kung makakita kayo ng balitang gaya ng anim na libo o walong libo at limandaang piso na lump sum payouts, itanong agad ninyo, may opisyal bang anunsyo mula sa S S S o G S I S? Kung wala, huwag basta maniniwala. Mas mabuting maging maingat at mapanuri kaysa magbilang ng perang hindi naman talaga darating. Ang pinakamahalaga ay manatili tayong nakatutok sa mga opisyal na impormasyon, magtiwala lamang sa mga pahayag ng mga ahensya, at patuloy na maging matatag sa harap ng mga pagsubok.